Hello guys. Ayan, meron akong pupuntang bahay. May dala akong pato. Pangalawa na to guys. Kasi ang pangako ko ay dalawa. Yung aso ko kasi nakakagat daw ng pato. May sisiw. Kaya sabi ko, babayaran ko. Diba guys, ganun. Pag sinabi natin, kailangan tuparin natin. Ayan, ito na yung bahay. Ay, nagkakarigos pati. May lidyaw ni na oh.
Duwag. Ano yan?
Si Pato.
Duwag ka ba yan?
Eh, digdi ko pigdara.
He.
Tanong kasi na pato.
Butchoy.
Ano, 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 pakpak mo no?
Ano mo? Kuano ko ang sako para basura na lang.
Ano yung pakpak?
Hmm.
Malupad man sana yan. Kakod mo na.
Dahil, si Saro suhapon, panduwa yan.
Eh,
Duwa ibayad ko nga ako.
si Sarong nga ni butasan mi tulo.
Para may, may kawang masabi.
Manadahan
Sa susunod kung makaatras si Bunso, sabi yung tulos nindo ta. Ngari.
Puputasan ko na tulo.
Putulan mong pakpak. Para di siya makalupad na maray. Yung si ginibo mi suhapon, ay bure. Kapatan mo ang pakpak, parang mabuno. Di ko pa man pati nahiling yan. Ini da, nagsugok na ni kumpara duman sa saro. Putulan mo lang pakpak para di makalupad yan.
Baka maka...
Putuling pakpak.
Pakpak, dikit lang. Na nakaabonar. Sa pag-arog kayan pati, dapat, aram, pagpauli magayod ka iba, Miss Ido, dapat sinabi man tulos.
May man sa isi. Gumukad ang ano. May man kami.
Tapos, yung nga ni, o di aram niya.
Pagka ano ko lang, sinabi sa ko, paghanap ko kang si patong na maana, para si mga siyo.
Hmm.
Kaya nga ni ano kambing pa.
Saan? Ha?
Kaya ano, dati kambing.
Ka naman, ta. Si Bunso kaya makaluwag. Kung, kung si Bunso nagkakan, di siya hawak na kuta ang kinagat. Ayan, putulan mo pakpak para di makaano. Maski di man natalian. Akatay mo na lang kaya.
Hmm.
<laughs> Ilang darakulang pakpak.
Tiga, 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 tiga pada ko nga ni.
Ipapadak ko nga Vicente.
Ang pato, madaling magdakol pero masilan habang habang sadit pa.
Ataman mo lang pati ito.
Yung nga ni, kailan si presyo na pigsabi ni Manilija, kasyahan.
Habo man sabi, sabi ni ano, dosyentos singkwenta.
Para di siya maglayas-layas.
Itong saro, dahil na, dahil naman nagdaya.
Eh, dahil na ta, ang ang guna na narani sa barako talaga.
Puta ba kasi barako? Ay, bako yung barako.
Okay pala ang tubig digdiyo, oh.
Ah.
Okay ang tubig.
Ayo.
Di ka na talaga mapasalog. Kaya guys, pauwi na ako. Tapos na yung atraso ng alaga ko. Nangagat siya ng pato eh, kaya binayaran ko ng pato din kaysa pera. Okay, yan po ang aking kwento. Bye!